Hilda, kumusta na kayo dyan? Sa Haifa?
Sa ngayon po, okay kami dito lahat.
Opo.
Kagabi lang po nagkaroon ng siren around 6:30 in the evening.
Hmm.
First time ko po <laughs> yung naranasan kasi hindi pa po ako nakakaranas ng siren na gera.
Oh.
Pero ang sabi po ng IDF, yung pong mga sundalo ng Israel, false alarm po daw yun.
Hmm. Ilang taon ka na dyan sa Israel, Hilda?
16 years, 16 years po.
Sa loob ng 16 na taon, ito na ba ang pinakagrabe ano nangyari po dyan sa Israel? Batay sa iyong ordeal or experience?
Opo, dahil oh, talagang sobrang nakakaiyak yung panuorin siya sa TV, yung mga balita.
Mm. Mm.
Kasi ito, kung rockets lang po yung ipadadala nila, walang problema. Kalmado po kami kasi may Iron Dome.
Oo, rocket.
Pero ito hong ngayon na pinasok na ng terorista, Diyos ko, nakakatakot.
Oh. Wala namang nangyari wala namang pambobombang naganap diyan sa Haifa.
Kahit nga ho kami ngayon,
Gaano ba kalayo yan doon sa malapit sa Gaza?
ay napakalayo po naman kasi yung pong Gaza, part po yun ng Jerusalem, doon po siya.
Layo. Mm.
Kami po dito sa kabila, ang part po namin dito sa Haifa, ang mga kalapit po namin, mga Nazareth na, malayo po kami.
Nazareth.
Kumbaga dulo sa dulo.
Nasa northern part kayo?
Opo.
Northwestern or northeastern? Wala akong mapa dito eh.
North po kami, north.
North. Okay.
Opo.
May mga bali-bali.
At saka yung pwesto po, po,
Opo, go ahead. Sige po, go ahead. Yung
yung pwesto po naman namin, nasa center po kami, parang pinakabayan yung aming lugar. Kaya medyo malayo pa rin kami sa border ng Lebanon at Syria. Kasi dalawa po yung umaatake dito eh.
Kumusta? Wala naman kayong narinig na mga bali-balitang nakapasok na dyan ang mga militanteng Hamas?
Ang sinabi po nung gabi na isarado lahat ang pintuan, ang mga bintana, kasi may nakapasok daw.
Oh. Oh.
Pero nung nasabi po naman sa balita na wala daw naman po.
Ah,
Kasi nga, nagpadala na po ng mga sundalo na 300,000 dito sa North.
Ang dami. Mm. Paano mo malalaman na ang isang armadong tao ay Hamas? Ano ba suot nila?
Ayun nga po ang mahirap. Yun na nga po ang mahirap kasi po may insidente po na nahuli sa around Tel Aviv o Netanya na nag-style parang Hudyo siya na mahaba yung balbas niya.
Atsura. Opo. Nako.
Yun ang mahirap.
Hmm. Okay. Alright.
Kaya talagang doble ingat po ang kailangan namin dito.
Kumusta ang trabaho niyo dyan? Ang balita ko, marami daw gusto nang umuwi ng Pilipinas dahil wala nang trabaho dyan. Tama ba?
Ay, hindi po, hindi.
Oh.
May mga trabaho po kami. Siguro po yung mga gusto, yung mga walang visa, siguro po. Pero sa ngayon po, hindi kami nawawala. Kung ano po yung aming alaga, nananatili po kami sa aming mga alaga.
Okay. Nasa care house kayo, no? Paano ang supply nyo dyan ng pagkain? Tubig? Nagkakaubusan na ba? Hilda?
Abay, sa mga supermarket po, wala na kayong mabibili. Pero nakapamili na po kami kasi may mga allowance naman po kami na binibigay ng mga employer.
Aha.
So need namin na malapit lang naman po sa mga supermarket. Nag-ipon na po kami ng pagkain, ng mga tubig, in case of emergency po na talagang kailangan.
So, mas pipiliin mong manatili muna dyan kaysa umuwi sa Pilipinas?
Opo, 13 years na po ako sa alaga ko. <laughs> Mananatili po ako dito.
Ingat kayo dyan, ha, Hilda?
Opo.
Mag-ingat kayo dyan. Okay, pagdasal namin ang inyong kaligtasan at sana'y mailayo kayo sa tiyak na kapahamakan.
Okay.